Kumusta mga kasaliksik? Sa mundo natin maraming kwento at misteryo ang hindi pa natutuklasan. Mula sa makasaysayang bunker sa Albania hanggang sa palasyong sumisimbolo ng kapangyarihan sa North Korea, ating pag-uusapan ang sampung nakakamanghang kwento mula sa madilim na bahagi ng kasaysayan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten, Belarus. Sa gitna ng Europa may isang bansa na tila naipit sa nakaraan, ang Belarus sa ilalim ni Alexander Lukashenko. Noong una maaring isipin na hindi ito isang diktadura dahil meron naman itong halalan. Ngunit huwag magpalinlang. Ang mga halalang ito ay kasing patas ng pagpipilit sa isang tao na pumili ng buhangin kaysa pizza habang tinutukan ng baril. Sa ilalim ng kanyang rehimen, pinasailalim ni Lukashenko ang Belarus sa isang kombinasyon ng paranoia, kalupitan, at mga kakaibang polisiya na tila galing sa isang dystopyan na nobela. Ang kanyang seguridad, na tinatawag pa rin K G B, ay kilala sa kakayahang supilin ng kahit na sino. Ang mga kalaban sa politika ay hindi lamang nawawala, tila binubura sila sa kasaysayan. Ang mga aktibista at mamamahayag na tumutol sa rehimen ay pinadadakip, binubugbog o itinataboy sa ibang bansa. At kung akala mo ay ligtas ka basta't mananahimik ka na lang, nagkakamali ka. May mga kaso kung saan ang K G B ay kumakatok sa mga bahay ng karaniwang mamamayan sa kalagitnaan ng gabi, tinutuluyan ang kawalan ng tulog ng mga tao upang panatilihin silang laging balisa at takot. Isa sa mga pinakakilalang halimbawa ng kanyang kalupitan ay ang kanyang tugon sa fallout ng nineteen eighty-six Chernobyl nuclear disaster. Kahit na ang pagsabog ay naganap sa Ukraine, malaking bahagi ng radioactive na fallout ay napunta sa Belarus. Sa halip na protektahan ang kanyang mga mamamayan, pinilit ni Lukashenko na bumalik ang mga bata at pamilya sa mga kontaminadong lugar. Ang resulta ay napakataas na bilang ng mga kaso ng kanser at hindi masukat na paghihirap para sa mga tao sa mga toxic na lugar na ito. Para kay Lukashenko, mahalaga lamang ang pagpapakitang tao. Nais niyang ipakita na ang Belarus ay malakas at hindi apektado ng sakuna. Ngunit ang katotohanan ay isa itong kwento ng malupit na pamahalaan na isinakripisyo ang kalusugan at kaligtasan ng sarili nitong mamamayan. Number nine, ang pamumuno ni Saleh. Mahigit tatlong dekada ng pinamunuan ni Ali Abdullah Saleh ang Yemen mula nineteen seventy-eight hanggang two thousand twelve.
na nagdulot ng kaguluhan at pagkawasak sa bansa. Isa sa mga pinakakilalang taktika niya ay ang pagpapahintulot sa Al-Qaeda in the Arabian Peninsula na kontrolin ang ilang lugar upang makumbinsi ang mga kanluraning bansa na siya lamang ang kayang pumigil sa mga ito. Habang pinalalakas niya ang kanyang kapangyarihan, lalo lamang niyang idinulot ang kahirapan at kaguluhan sa Yemen. Ang kanyang pamahalaan ay tanyag sa korupsyon na nagbunga ng pagkawala ng bilyon-bilyong dolyar mula sa langis ng bansa. Samantala, ang mga karaniwang Yemeni ay nanatiling naghihirap, salat sa serbisyong pang-imprastruktura at walang maaasahang trabaho. Ginamit ni Saleh ang alitan sa pagitan ng mga tribo upang manatili sa kapangyarihan. Nilinlang ang iba't ibang grupo at pinalakas ang kanyang alyansa sa mga rebelde upang hadlangan ang mga bagong lider. Bagamat napilitang bumaba sa pwesto noong twenty twelve, hindi lubusang bumitaw si Saleh sa kapangyarihan. Nakipagsabuatan pa siya sa mga Houthi rebels na nagpasimula ng digmaang sibil na nagdulot ng matinding krisis panghumanitarian sa bansa. Sa kabila ng kanyang kamatayan noong twenty seventeen, ang iniwang pamana ng kaguluhan ni Saleh ay patuloy pa rin nararamdaman ng Yemen. Number eight, ang Togo. Halos apat na dekada nang nanatili sa kapangyarihan si Gnassingbe Eyadema mula nineteen sixty-seven hanggang two thousand five gamit ang propaganda, paniniil at isang kakaibang kulto ng personalidad. Sa Togo, hindi lamang siya itinuturing na leader, siya ay itinanghal na parang Diyos. Ang kanyang pamahalaan ay isang simbolo ng pananakot at kawalan ng karapatan ng mamamayan. Laging sinusundan si Eyadema ng isang libong kababaihan na umaawit ng kanyang papuri, habang ang bawat bahay at tindahan ay kailangang maglagay ng kanyang larawan. Pati mga radyo at telebisyon, sinisimulan ang kanilang mga programa sa mga awit na papuri sa kanya. Ang kanyang imahe ay ipinapakita bilang tagapagligtas ng bansa sa mga comics at poster na nagpapakita sa kanya bilang isang superhuman na bayani ng Togo. Sa kabila ng karangyaan, ang kanyang rehimen ay kilala rin sa karahasan. Ang sinumang tumutol ay pinaparusahan ng malupit at ang mga halalan ay mistulang biro. Lagi niyang napapanalo kahit halos one hundred percent ng boto. Sa ilalim ng kanyang pamamahala, ang ekonomiya ng Togo ay bumagsak habang siya at ang kanyang mga kakampi ay nagpapasasa sa kayamanan ng bansa. Ang pamana niya ay isang nakakatakot na paalala kung paano ang isang tao ay maaring gawing sentro ng kapangyarihan at pananakot. Number seven, Diktadurya Militar sa Myanmar.
Sa loob ng limang dekada, ang Myanmar ay napasailalim sa isa sa mga pinakamapang-abusong diktadurya militar sa makabagong kasaysayan. Mula nineteen sixty-two hanggang sa dahan-dahang pagbubukas nito noong twenty tens, ang buhay ng karaniwang mamamayan ay mistulang bilanggo sa sarili nilang bayan. Lahat ng kilos, salita at galaw ng mga tao ay binabantayan. At kahit ang pinakamaliit na birong laban sa gobyerno ay pwedeng magdulot ng pagkakakulong o mas masahol pa. Ang rehimen ay hindi lamang nanakot, kundi pinasama pa ang mga kondisyon ng pamumuhay sa Myanmar. Mahigpit ang kontrol sa pagbiyahe, kung saan kahit pagpunta mula isang bayan patungo sa isa pa, ay nangangailangan ng espesyal na pahintulot. Ang laganap na korupsyon ay nagdulot ng matinding kahirapan sa buong bansa, habang ang mga sundalo ay nagpayaman sa likas yaman ng Myanmar. Hindi lang mahirap ang buhay, ito'y puno ng takot sa pilitang pagtrabaho at walang katapusang kaguluhan. Kahit pa may pagbabagong demokratiko na sinimula noong twenty tens, nanatiling malupit at hindi makatao ang pamamahala ng militar. At nang maganap ang panibagong kudeta noong twenty twenty-one, napatunayan lamang na kahit matapos ang ilang dekada ng paghihirap, ang anino ng autoritarismo ay mabilis pa rin bumalik upang guluhin muli ang Myanmar. Number six. Emperor Bokassa. Sa Central African Republic, isang diktador ang nagkaroon ng labis na pagkahumaling sa kapangyarihan, kayamanan at karangyaan, si Jean Bedel Bokassa. Noong nineteen seventy-six, itinalaga niya ang kanyang sarili bilang emperador at ginugol ang kayamanan ng bansa upang idaos ang isang marangyang koronasyon, inspirasyon mula kay Napoleon, kung saan siya mismo ang naglagay ng korona sa kanyang ulo. Habang nagugutom ang mga mamamayan at bumabagsak ang ekonomiya, gumastos si Bokassa ng milyon-milyon para lamang sa kanyang sariling ambisyon. Hindi lamang sa karangyaan kilala si Bokassa. Ang kanyang kalupitan ay nagdala ng takot sa buong bansa. Siya mismo ang gumagawa ng mga brutal na parusa sa kanyang mga kalaban at kumalat ang mga chismis na ginamit niya ang laman ng tao bilang pagkain. Bagamat hindi lubusang napatunayan, ang mga ganitong ulat ay nagbigay ng karagdagang takot sa mga tao. Ipinapatupad niya ang mga utos na pumipilit sa mga estudyante na magsuot ng unipormeng may kanyang mukha. At kapag may nagprotesta, ang kasagutan niya ay karahasan. Isang insidente noong nineteen seventy-nine ang nag-udyok sa kanya na ipapatay ang dose-dosenang kabataang mag-aaral na tumangging sundin ang kanyang batas. Pagkatapos ng labintatlong taon ng kanyang pamumuno, tuluyang nag-aklas ang kanyang mga tauhan. Noong nineteen seventy-nine siya ay pinatalsik sa pwesto at itinapon sa Libya. Sa kanyang pagkawala, iniwan ni Bokassa ang Central African Republic na sira-sira, isang bansa na pinahina ng kanyang walang habas na luho at kasakiman, at isang bansang patuloy pa ring naghihirap sa kanyang iniwang anino.
Number five. Nicolae Ceausescu. Sa Romania, ang diktador na si Nicolae Ceausescu ay kilala hindi lamang sa kalupitan, kundi sa kanyang labis na pagmamahal sa sarili. Isa sa mga pinakamalaking simbolo ng kanyang pagkabaliw sa kapangyarihan ay ang People's Palace, ang napakalaking gusali sa Bucharest na ikalawa sa pinakamalaking administratibong gusali sa buong mundo. Sa kanyang utos, libo-libong tao ang pinalayas sa kanilang mga tahanan at mga makasaysayang lugar ang winasak para lamang maitayo ang palasyo. Habang tumataba ang bulsa ng kanyang gobyerno, ang karaniwang tao sa Romania ay nagdurusa sa gutom at kahirapan. Ngunit hindi lamang ang People's Palace ang patunay ng kanyang pagmamalabis. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Securitate, ang lihim na pulisya ng Romania, ay nagdala ng takot sa bawat sulok ng bansa. Ang mga tao ay naninirahan sa takot, hindi nagtitiwala sa kanilang kapitbahay o kahit sa kanilang pamilya. Ang mga kababaihan naman ay pinilit na magkaanak ng marami. Ngunit ang resulta nito ay nagdulot ng matinding paghihirap sa mga ampunan at ang pagkamatay ng libo-libong bata. Noong nineteen eighty-nine, matapos ang dekada ng paghihirap, nagkaisa ang mga tao sa isang rebolusyon. Si Ceausescu at ang kanyang asawa ay tumakas, ngunit nahuli, nilitis at binaril noong araw ng Pasko. Ang kanyang pagbagsak ay naging simbolo ng pagtatapos ng isa sa pinakamasahol na diktadura sa silangang Europa. Hanggang ngayon, ang Romania ay patuloy na bumabangon mula sa mga sugat na iniwan ng kanyang rehimen. Number four. Ang Equatorial Guinea. Sa ilalim ng pamumuno ni Francisco Macias Nguema, ang Equatorial Guinea ay naging simbolo ng matinding kalupitan at kahibangan. Isa sa kanyang pinakakakaibang polisiya ay ang pagpapapatay sa sinumang nagsusuot ng salamin dahil naniniwala siyang ang pagiging matalino ay banta sa kanyang kapangyarihan. Ang malupit na paranoia ni Nguema ay humantong sa walang humpay na pagpatay sa mga kalaban sa politika, kung saan sinasabing ang ilan ay ipinakain sa mga pating o kahit sa kanya mismo, bagamat walang solidong ebidensya ukol dito. Habang patuloy na pinasasama ng kanyang paghahari ang kalagayan ng bansa, ang takot at karahasan ay naging normal na bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Sa ilalim ng kanyang pamamahala, ang buong pambansang treasury ay iniimbak niya sa ilalim ng kanyang higaan, habang ang kabisera ng bansa, Malabo, ay madalas nawawalan ng kuryente dahil lamang hindi siya naroroon. Dahil sa ganitong kalupitan at kawalan ng kakayahang magpatakbo ng gobyerno, unti-unting naging isa ang Equatorial Guinea sa pinakamahirap at pinakapinabayaan na bansa sa rehiyon.
Noong nineteen seventy-nine, natapos ang kanyang masamang paghahari nang siya ay ibagsak ng kanyang sariling pamangkin, si Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Matapos ang kanyang pag-aresto, siya ay nilitis at binaril na nagdala ng maikling ginhawa sa bansa. Ngunit ang mga pinsalang dulot ng kanyang pamamahala, parehong sa imprastruktura at sa kaisipan ng mga tao, ay nanatili at patuloy pa ring pinagsisikapan ng Equatorial Guinea na makabangon mula sa iniwang anino ni Nguema. Number three, Mobutu Sese Seko. Sa loob ng tatlong dekada, ang Zaire na ngayoy Democratic Republic of Congo ay pinamunuan ni Mobutu Sese Seko, isang diktador na halos itinuring ang bansa bilang personal niyang ari-arian. Kilala siya bilang isa sa mga pinakamalupit at pinakakorap na lider sa modernong kasaysayan, na nagpayaman sa sarili sa pamamagitan ng pagnanakaw sa likas yaman ng Zaire, lalo na ang mga diamante. Sa panahong ito, ang imprastruktura ng bansa ay bumagsak, ang serbisyong pampubliko ay naging kahabag-habag, at ang ekonomiya ay gumuho habang si Mobutu ay namumuhay sa labis na karangyaan. Bukod sa kanyang pagkagahaman sa yaman, pinalakas ni Mobutu ang isang napakalaking kulto ng personalidad. Sa bawat kanto makikita ang kanyang mukha sa mga poster at siya'y tinawag bilang Ama ng Nasyon. Ang mga mamamahayag na tumutol sa kanya ay pinaparusahan, ang mga aktibista ay pinahihirapan, at ang anumang oposisyon ay malupit na sinusupil. Pinilit din ni Mobutu na gawing mas tunay na Aprikano ang bansa sa pamamagitan ng pagbabawal ng mga kanluraning pangalan at estilo. Isang simbolikong hakbang na hindi naman nakatulong sa lumalalang kahirapan ng kanyang nasasakupan. Noong nineteen ninety-seven, sa gitna ng rebelyon at matinding internasyonal na presyon, napilitang tumakas si Mobutu sa Morocco, kung saan siya namatay. Ang iniwang bansa ay naiwang wasak, isang malungkot na pamana ng diktadurya, korupsyon at walang pakialam na pang-aabuso sa kapangyarihan. Number two, Enver Hoxha. Ang Albania sa ilalim ni Enver Hoxha mula nineteen forty-four hanggang nineteen eighty-five ay naging isa sa mga pinakahiwalay at pinakamapang-abusong estado sa kasaysayan. Sa labis na takot na ma-invade, pinagawa ni Hoxha ang mahigit isang daan at pitumpung libong one hundred seventy thousand konkretong bunker sa buong bansa. Ginamit nito ang karamihan sa limitadong yaman ng Albania, habang ang mga mamamayan ay nagdusa sa matinding kahirapan at gutom. Bilang isang radikal na Stalinista, tinalikuran ni Hoxha ang lahat ng bansa, kabilang na ang Soviet Union at China, dahil sa kanilang pagbubukas sa kanluran. Sa huli, iniwan niya ang Albania na ganap na nag-iisa, na idineklara pang ito ang kaisa-isang tunay na komunistang estado sa mundo. Ang resulta ay isang bansang salat sa kalakal, teknolohiya, at kahit pangunahing pangangailangan na lalong nagpahirap sa mga mamamayan.
Domestikong pinamunuan ni Hoxha ang Albania sa pamamagitan ng malupit na takot. Libo-libo ang pinapatay, ipinakulong, o ipinadala sa forced labor camps. Ang relihiyon ay ipinagbawal. Ginawang opisyal na ateistang estado ang bansa. At kahit sino, kahit pamilya, ay maaaring magtaksil sa isa't isa. Nang mamatay si Hoxha noong nineteen eighty-five, iniwan niya ang Albania sa isang estado ng pagkawasak. Ang kanyang paranoia at kalupitan ay nagresulta sa dekadang paghihirap para sa kanyang bayan. Number one. North Korea. Bagamat madalas nababanggit ang North Korea kapag usapang diktadura, ang rehimen ng Kim family ay patuloy na nagbibigay ng bagong antas ng kalupitan. Simula sa pamumuno ni Kim Il-sung noong nineteen forty-eight hanggang sa kasalukuyang leader na si Kim Jong-un, ang North Korea ay naging isang napakalihim na bansa kung saan ang takot at pagdurusa ay pang-araw-araw na karanasan ng mga tao. Ang rehimen ay kilala sa brutal na pagsupil ng anumang oposisyon. Ang mga mamamayan ay patuloy na nagdurusa sa matinding gutom, sapilitang paggawa at kawalan ng karapatan. Ang propaganda ng pamahalaan ay naghuhugas ng utak mula pagkabata at kahit ang pinakamaliit na pagkakamali tulad ng hindi pagluha sa isang opisyal na seremonya ay maaaring magdala ng parusa para sa buong pamilya. Ang international na presyon ay hindi nagawa pang pabagsakin ng rehimen. Ang mga lihim na pagpupulong, pagpapatuloy ng nuclear testing at ang palaging banta ng karahasan sa Timog Korea ay nagpapakita kung gaano katatag ang pamilya Kim sa kanilang hawak sa kapangyarihan. Ang resulta ay isang bansang nakakulong sa sarili nitong takot, isang testamento sa malupit na kapangyarihan ng diktadura.